So, heto na yung ating mga napamili. So, dumating tayo dito galing sa grocery store is eleven A M. Tapos mga eleven thirty, uh, bumuhos na yung ulan. So, ngayon, pinahupa lang natin yung ulan dahil ambon-ambon na lang ngayon kasi nga maingay nga yung bubong, hindi tayo makapag-vlog ng maayos dahil nga sa ingay ng bubong, sa ingay ng ulan. So, ayan, so time check na natin ngayon is three oh two P M. So, November twenty-five na tayo today. Tapos, uh, itong ating mga napamili, karamihan dyan, kung napapansin nyo, is puro chichirya. More in chichirya tayo dahil nga, ang dami na natin mga lagas-lagas dito ng mga chichirya. Tapos, itong mga ilang araw na, ah, uh, ilang araw na yung mga customer natin kasi karamihan, pagka bumibili sila, tumitingin sila sa ating mga chichirya section. So, wala siguro yung napipi, wala siguro silang mapili at wala yung hinahanap nila, kaya umaalis na lang sila. Sayang naman, di ba, kung hindi tayo makapagbenta kahit isang items lang, tayo mga negosyante, talaga nanghihinayang tayo kahit isang items lang na hindi natin maibenta or hindi mabili ni customer sa kanyang hinahanap. Ayan, so namili tayo ng mga chichirya nito. Ayan, ang dami natin mga chichirya, oh. So meron tayo ulit clover. Meron pa naman ako dyan clover na natitira limang piraso. Bumili lang ulit ako ng five pieces. Tapos itong Jimpy natin na milk. Tapos itong Jimpy naman natin na ito, isang balot nito guys is five pieces. Makaka, uh, meron ka save ng five pesos. Kaya bumili ako ng uh, dalawang balot. Ayan yung isang balot. Tapos, meron tayong potato fries. At saka, yung ating mga uh, mangwan na kulay pink. Ayan, yung mga maliliit. Ayan, yung spicy fried pusit na mangwan. Uh, bumili ako ng mga eight pieces yata yan. Tapos, yung Moby natin na yellow. Ayan, meron tayong mga five pieces. Ito five pieces lang karamihan yung aking mga chichirya. Yung Randy, five pieces. Tapos yung sisda natin na maliit, five pieces. Meron din akong sisda na nabili. Yung malaki, dalawang piraso. Tapos yung mangwan natin na uh, green na malaki, uh, dalawang piraso. Tapos yung Marquis natin na green, dalawang piraso din niya yung malaki. Tapos dalawang piraso or three pieces yata yung naano natin ito. Three pieces nitong malaki na, ano, na mangwan na pink tropic. Ayan. Tapos yung mangwan natin na brown naman na malaki, two pieces. Tapos meron din tayo dyan na Marquis na kulay blue. Ayan. Tapos meron din tayong Oishi Red, yung maanghang. So ayan yung ating mga chichirya na mga nabili guys.
Tapos, ano pa ba? Meron tayong Hello. Ayan, Hello. Isang balot kasi three pieces na lang natitira natin Hello. So, ayan, yung ating Martis na blue na malaki. More in chichirya. Diba? Ang dami natin mga chichirya ngayon. Sigurado mapupuno yung ating lagayan. Tapos dito naman, isang box. So, nagdala na tayo ng tali sa grocery. Lagi na tayo may baon ng tali kasi nga, uh, hindi na sila nagbibigay ng tali sa grocery dahil nga mahal na nga daw kasi yung tali. Ayan, so ito, buksan ko lang ito. So ito meron tayo isang kaha ng Marlboro Blue tsaka Marlboro Green. Ay, ano, Fortune Green. Tig isang kaha lang yan. Tapos dalawang piraso lang ng one point five Coke. So hindi na ako nabili ng isang case kasi hindi naman talaga araw-araw binibili ng mga customer. Tapos dito meron din tayong isang piraso lang ng four by four, yung four, tsaka isang piraso lang ng Gin Bilog kasi meron pa tayong stock. So ito pa yung natitira natin stock ng Gin Bilog, tatlong piraso, tatlong piraso din ng ating uh, four. Ayan, ayan yung ating mga natitira pang mga alak na ano. Hindi na ako nabili talaga ng mga per box kasi slow moving ang mga alak ngayon dito sa akin. Sayang naman yung puhunan na i-stock lang, kaya per piraso na muna tayo. So tapos dito sa mga naka-plastic naman, Downy Pink na Garden Bloom, ito, buy six, get one free. Kaya bumili ako nito ng dalawang pa pakete nito. Bali, uh, ang isang ganito is seven pieces kasama ng free. So ayan, meron tayong dalawa na kulay pink. Tapos itong ating antibac naman na buy six, get one free din siya. So bumili tayo ng isa. Ayan, seven pieces. Meron na tayong dagdag kita dito ng isang piraso. Tapos surf naman natin na Fabricon, kulay violet, Magical Bloom, six pieces lang yung aking binili. Ayan. Ito rin ating champion na antibac din na, ay ano, uh, Fabricon din na champion, kulay violet, six pieces lang din. Champion pink, Fabricon din, is six pieces. Ariel powder natin, naka ano ito ng buy six plus, uh, get one free. Dagdag kita na rin tayo ng isang piraso. Tapos yung ating surf na red, ayan, Lux Perfume, fabric conditioner, six pieces lang din. So first time natin magtinda ng Bioderm kasi minsan may naghahanap sa akin na Bioderm na sabon. Ayan, dalawang piraso lang yung aking binili. Kasi kadalasan talagang binibili dito sa akin ay Safeguard. Tapos dito naman is, ayan, buksan natin ilaw. Meron tayong uh, pansit canton na chili mansi twelve pieces. Tapos yung Mega Sardines natin, tatlong piraso na green. Tapos yung ating Knorr Cube na beef flavor, six pieces. So tapos kanina naman, doon sa grocery naman ng palengke, dahil nga namalengke tayo, bumili ng ulam, bumili naman tayo ng isang kaha ng Camel at saka isang box ng Beng Beng. Mas mahal doon yung Beng Beng kasi seventy-seven. Doon naman sa suki ko ng grocery, seventy-six point three five. So ito yung aking chichirya section, ang daming lagas-lagas. Kasi karamihan ng mga hinahanap naman ng mga nakaraang gabi, yung mga customer natin is yung mga malalaki. So dalawa na lang, may hinahanap sila na chichirya na hindi naman masabi kung ano. <laughs> Kaya yan, napilitan na naman tayo mamili ng mga chichirya. Ayan, yung ating mga uh, chichirya na, na natitira. Ito guys, hindi fast moving sa akin yung knick-knack. Ayan. So ito nawala ng hangin. Ito naman ating clover naman nabili natin isang araw dun sa, sa grocery naman ng palengke at saka itong ating tortillas.
So, ayan, diba? Ang dami na rin natin kulang-kulang sa ating mga chichirya. Mas masarap kasing uh, tingnan para sa mga customer natin pag puno yung ating mga chichirya section. Ito naman is pinabili ko sa aking anak kahapon, one hundred ninety-five. So, diba, sobrang mahal na talaga ng mga mismo. So, hindi pa tayo nagtataas ng presyo, twenty pesos pa ng bentahan natin. Pero pag nagtaas ulit yung mga mismo natin, kailangan na talaga natin magtaas ng presyo ng bentahan sa ating tindahan. Kasi lugi na tayo sa kuryente. Sa isang case, meron na lang tayong tubo na forty-five pesos. Talong-talo tayo sa kuryente. Buti sana kung talagang sa isang araw ay makalimang case ka, diba? At least kahit paano may pambawi tayo sa kuryente. Kaso, ultimo mga devotees, napakatumal. Kaya pa isa-isang case lang ako. Ayan.
Ibigay mo na ang aming Christmas bonus, pati na rin ang thirteenth month pay, para lahat ay okay na okay. <laughs> Ayan, mga kasari, mga kasuper. Ayan, so, uh, bigayan na ng mga thirteen month sa mga uh, nag-work sa company, di ba? So, nakakamiss din dahil yung nagdaan din tayo sa mga ganyan, nagtrabaho din tayo sa company. Kaya nakakamiss din pag mga ganitong araw talaga, eh, meron din tayong nare-receive ng mga thirteen month pay. Pag sinwerte-swerte ka sa company naman na napuntahan mo, meron ka rin pa bonus bukod sa thirteen month pay, o diba? So, hindi lang din naman yung mga empleyado sa company ang nakakatanggap ng mga ganyan ng mga thirteen month pay or bonus kasi ultimong mga kasambahay ngayon, pag sinwerte-swerte ka sa, ma- sa napuntahan mo na amo, meron ka rin na marireceive na bonus, di ba? Ayan, so dahil nga thirteen month pay, <laughs> kaya maraming na uh, maraming mapepera ngayon, karamihan mapepera. Pwera na lang na sa amin na wala naman thirteen month pay, di ba? <laughs> Ayan, so kanina, napakadaming tao. Pagpunta ko ng palengke, tapos ko sa palengke, pumunta ako sa palengke ng grocery. Tapos, uh, yun nga, pag-uwi ko ng bahay, nag-almusal lang ako, punta na naman ako dun sa grocery na suki ko. Kasi nga, kailangan na nga natin mamili. Kasi seven A M kasi nagbubukas yung grocery na suki ko, kaya hindi tayo makapunta dun ng maaga. Kaya kailangan ko pang hintayin yung mga anak ko na magising bago ako makapunta doon dahil nga para magbantay ng aking tindahan. So, maulan po tayo ngayon. Simula kanina pagdating ko galing ng grocery, uh, umuulan-ulan na. eleven A M ako nakarating galing grocery. Saglit lang naman ako, uh, nagpasundo lang din ako sa anak ko. Mga eleven thirty, nag-start ng umulan-ulan. Kaya tayo, habang tayo nagluluto ng tanghalian, maulan. Ayan. So, dahil nga thirteen month pay at bonus day, <laughs> sabi ko nga maraming mga mapipera ng mga tao, di ba? So, Uh, na, naisip ko lang kanina habang tayo namimili, sabi ko bakit napakadaming tao <laughs> sa mga bawat puntahan kong bilihan, mapapalengke man o grocery store, napakadaming tao. Kaya kanina yung pag, uh, pag-video natin sa pamimili natin doon sa grocery store, hindi na rin natin nagawang tapusin. Kasi nga sa dami ng tao na namimili, tapos doon sa counter napakahaba pa ng pila. So swerte na lang ako na nakasingit ako dahil nga yung mga nakapila doon sa may harapan ko, eh mga naku, ah, hindi pa sila tapos mamili, nadampot pa sila doon sa loob ng mga bibilhin nila, kaya nauna na ako doon sa counter. Kaya hindi na tayo nagtagal. Ayan. <laughs> So, ah, paalala lang para sa mga ah, nakatanggap ng mga bonus, sa mga ah, thirteen month pay na nakatanggap dyan. Alam naman po natin na mahirap ang buhay, di ba? Ah, pagpasensyahan na dahil kailangan ko talagang <laughs> halos sumigaw dito dahil nga sa ulan, ang ingay ng bubong. <laughs> Dahil nga sabi ko nga, yun nga, mapapera. Paalala lang sa mga nakatanggap ng mga bonus, thirteen month pay. Ah, sa hirap nga ng buhay ngayon, alam naman natin yan, di ba? Napakamahal ng mga bilihin. Habang nagkakaedad tayo, habang tumatanda tayo, patagal ng patagal ang panahon, talagang palaki ng palaki yung mga anak natin, eh talagang pahirap ng pahirap ang buhay dahil nga sa pataas ng pataas lahat ng mga bilihin, di ba? Ultimo mga bisyo, wala nang mura. Talaga number one yan na nagmamahal talaga ang mga bisyo. Nauunang magtaas ang mga bisyo, kagaya ng mga alak, kagaya ng mga sigarilyo, di ba? Sumusunod na yung mga pagkain natin sa araw-araw na magmamahal. Ayan. So, ngayon na nga December, uh, balita na naman natin na magtataas na naman ang mga sigarilyo. So, it means, pag nagtaas na naman mga sigarilyo, susunod na dyan yung mga alak. Tapos, susunod na dyan, lahat ng mga bilihin, magtataas na naman. Ayan. So, dahil nga sa hirap ng buhay, sana uh, yung mga nakakatanggap ngayon ng mga thirteen month pay bonus, paulit-ulit, di ba? <laughs> Eh, mag-ingat naman po tayo sa paggastos ng ating pera. Alam naman natin na pinaghirapan natin yan. Masaya tayo na makatanggap tayo ng thirteen month, di ba? Kaya nga kadalasan na maraming uh, mga kumpa-, uh, pumapasok sa kumpanya kasi kadalasan yan, yung habol nila is makatanggap sila ng thirteen month pay at saka bonus. Pagdating ng December, meron man lang silang pang Noche Buena or pagdating naman ng Uh, pagpasok ng taon, eh, meron naman panghanda rin. So, kadalasan naman dyan, dahil nga marami dyan na pag, pag may hawak tayong pera, di ba, kadalasan naman, nalilimutan natin yung pang-araw-araw natin or yung para bukas natin. Nakakalimutan natin yung obligasyon natin na ay, meron pa, kailangan pala uh, itabi ko ito kasi uh, mas uh, meron pa akong mahalaga na araw-araw na bibilhin. Nakakalimutan natin yung kadalasan pagka meron na tayong hawak na malaking pera. Diba? Yun naman ay ugali na nating mga Pilipino. Hindi ko naman nilalahat pero karamihan. Ayan. So paalala lang, maging maingat naman tayo sa paggastos ng bawat singko na hahawakan natin. Lalo na sa mga may pamilya dyan. Ayan, kasi napakahirap talagang kitain ng pera. Hindi biro na kitain ng pera. Sa kagaya ko na negosyante ako, small business owner. Uh, dito lang sa aking tindahan. Oo, masarap na magkaroon ka ng sariling negosyo. Masarap na kahit na maliit lang negosyo mo, masarap dahil sarili mong negosyo. Unang-una rin doon, hindi rin ako na, naupa sa aking pwesto ng tindahan ko. Unlike yung iba dyan na malakas nga yung kanilang tindahan, pero naupa pa rin sila ng pwesto ng kanilang tindahan. Pero ganun pa man, <laughs> dito sa aking tindahan talagang uh, hirap na hirap din kumita. Kailangan na, kuminsan sa maghapon, kailangan, kailangan ko magbilang ng customer. <laughs> Kasi napakatumal talaga ng mga negosyo. Kaya sana uh, sa bawat singko na gagastusin natin sa uh, bago natin bitawan or bilhin yung isang bagay, pag-isipan muna natin mabuti kung ito ba ay uh, panghabang buhay ba natin magagamit. Kasi ako guys, napakaingat ko talaga sa pera. Hindi lang dahil single mom ako, uh, siguro dahil simula sa magulang ko, naranasan ko na yung uh, hirap ng paghahanap buhay nila. Hindi ko naman pinagyayabang, pero lumaki man kami na, nasu, na bibigay lahat ng pangangailangan namin ng magulang ko. Pero hindi namin ginamit yon na bili doon, bili dito. Kasi naaawa kami sa magulang namin noon. Nakikita namin na naghahanap buhay. Uh, kaya sabi ko, uh, magiging maingat ako sa pera. Kaya siguro isang bagay yon na Naranasan ko at nakita ko sa magulang ko kung bakit siguro napakaingat ko sa pera, simulat sapul. Ayan, lalo na ngayon na naging solo parent na ako, naging single mom na ako, mas lalo ko pang iningatan ang bawat singko na gagastusin ko. Kasi napakahirap talagang kitain ng pera. Palagi ko yan sinasabi sa mga anak ko, huwag kayong bili ng bili kung hindi rin naman mahalaga. Huwag ninyong bibilhin kung hindi pa rin naman kailangan. Huwag ninyong bilhin. Kasi ako, kung meron man ako magustuhan, ultimo sa sarili ko or sa gamit sa bahay, pinag-iisipan ko mabuti bago ko bilhin o bago ko orderin sa online. Kung talagang ito ba'y mapapakinabangan ko ng panghabang buhay, magagamit ko ba doon ng, magagamit ko ba ito ng pangmatagalan? Ayun. So, ayun lang ang ating masasabi guys. Uh, hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Maraming salamat at sana sa mga viewers ko dyan, ay nagustuhan ang aking topic for today. Thank you for watching. See you.
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my F B page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.